Ang unang pagharap o pre-trial ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC ay naganap nitong March 14, 2025 sa The Hague, Netherlands. Dito ay iprinisinta siya sa hukuman matapos siyang arestuhin sa Pilipinas at isumite sa kustodiya ng ICC dalawang araw bago nito. Ang pagdinig na ito ay tinatawag na initial appearance kung saan tinitiyak ng hukuman ang identity ng akusado at inaabisuhan siya sa mga charges na ipinaparatang sa kanya. Sa yugtong ito, hindi pa hinihingi sa akusado na magpasok ng kanyang plea o pag-amin o pagtanggi sa sakdal. Si Duterte ay nahaharap sa sakdal na crimes against humanity, partikular ang malawakang pagpaslang o crime against humanity of murder na iniuugnay sa kanyang kampanya laban sa ilegal na droga. Noong February 10, 2025, naghain ng Office of the Prosecutor ng ICC ng motion para maglabas ng arrest warrant laban kay Duterte for crimes against humanity of murder, torture at rape. Subalit sa inilabas na warrant ng Pre-Trial Chamber 1, nakatuon ang mga paratang sa murder. Ibinatay ito sa konklusyon ng chamber na may sapat na batayan upang paniwalaan na si Duterte ay may pananagutang individual bilang indirect co-perpetrator sa crime against humanity na murder na naganap sa Pilipinas mula November 2011 hanggang March 16, 2019. Ayon sa ICC, ang mga pagpatay na ito ay bahagi ng isang sistematiko at malawakang pag-atake laban sa populasyong sibilyan. Dalawang yugto ang binanggit. Una, ang kanyang panahon bilang mayor ng Davao kung saan pinaniniwalaang pinamunuan niya ang notorious na Davao Death Squad o DDS. At ikalawa, ang pambansang War on Drugs nang siya ay naging pangulo mula 2016. Sa madaling salita, inaakusahan siyang nagpatupad ng pulisiya na target ang mga pinaghihinalaang kriminal, partikular ang mga sangkot sa droga, upang sila ipapatay ng walang due process. Una sa lungsod ng Davao at kalaunay sa buong bansa. Dahil dito, libo-libong katao ang nasawi. Tinukoy ng chamber na libo-libong biktima ang resulta ng kampanyang ito at gumamit sila ng piling mga insidente bilang ebidensya sa kanilang pagsusuri. Sa pananaw ng prosekusyon, si Duterte ang utak sa likod ng sinasabing sistematikong kampanya ng pamamaslang. Binigyang diin ng mga prosecutor na isinagawa ni Duterte ang malawakang pag-atake sa sibilyan sa panahon ng kanyang panunungkulan. Sa war on drugs, libo-libong pinaghihinalaang drug dealers at users ang napatay at itinuturo ng prosekusyon na planado at may organisadong patakaran ang mga pagpatay na ito. Sa katunayan, ayon sa arrest warrant at sa mga ulat ng ICC, si Duterte bilang pangulo ay lumikha, nagpondo at nag-armas sa mga death squad o mga grupo tulad ng DDS na siyang nagsagawa ng pagpatay sa mga umano'y sangkot sa droga.
Pinapakita rin ng prosekusyon na ang kampanya kontra droga ay hindi basta isolated incidents kundi bahagi ng patakaran ng Estado o state policy na tinolerate o iniutos mula sa pinakamataas na liderato. Sa mga dokumento ng ICC, inilarawan na widespread and systematic ang naturang atake na tumagal ng ilang taon at may libo-libong nabiktima. Sa madaling sabi, ang argumento ng prosekusyon ay sinasabing may pananagutang kriminal si Duterte dahil sinadya at planado ng kanyang administrasyon ang pagpatay sa mga sibilyan o mga pinaghihinalaang kriminal bilang bahagi ng kampanya laban sa droga at kriminalidad. Mariin namang tinutulan ng kampo ni Duterte ang mga paratang at ang paraan ng pagdala sa kanya sa ICC. Ayon sa kanilang depensa, ilegal ang pag-aresto at paglilipat kay Duterte mula Pilipinas patungong The Hague. Sa harap mismo ng hukuman, sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Salvador Medialdea na ang pagdakip at paglipad kay Duterte ay quote-unquote pure and simple kidnapping, isang lantad na pagdukot na lumabag umano sa karapatan ng dating Pangulo. Iginiit din ni Salvador na si Duterte ay dumaranas ng malubhang problema sa kalusugan at dahil sa kanyang mahinang kalagayan ay hindi siya dapat piliting magsalita o humarap ng matagal sa hukuman sa panahong ito. Bukod sa isyu ng kalusugan at paraan ng pag-aresto, binigyang diin din nila at ng mismong dating Pangulo ang kawalan umano ng jurisdiction ng ICC sa kanya. Matatanda ang unilateral na iniatras ni Duterte ang Pilipinas mula sa Rome Statute noong 2019 kasabay ng pagsisimula ng pagsisiyasat ng ICC sa drug war. Dahil dito, kinwestiyon niya kung bakit siya dadalhin sa isang international na hukuman gayong hindi na miyembro ang Pilipinas. Ang posisyon ng kanilang depensa ay nararapat lamang na sa Pilipinas litisin ang anumang paratang laban kay Duterte at labag sa soberanya ng bansa ang pagdinig sa ICC. Pinasinungalingan din ni Duterte ang mga bintang na siya ay nag-utos ng extrajudicial killings o EJK. Ayon sa kanya, hindi niya inutusan ang pulis na pumatay ng labag sa batas at ang kanyang tagubilin ay ang pumatay lamang kung kinakailangang ipagtanggol ang sarili. Matagal na niyang depensa na ang mga napatay sa kampanya kontra droga ay nanlaban sa mga pulis sa mga lehitimong operasyon. Inuulit din ni Duterte na handa siyang mabulok sa kulungan kung iyon ang kapalit ng pagsugpo sa droga sa bansa. Pahiwatig na nais niyang palabasing lehitimo ang kanyang kampanya at handa siyang akuin ang responsibilidad nito sa loob ng balangkas ng batas ng Pilipinas, hindi ng isang dayuhang hukuman. Sa initial appearance na isinagawa nitong March 14, hindi pa inilatag ang detalyadong ebidensya laban kay Duterte. Ang layunin ng unang pagdinig ay ipabatid sa akusado ang mga paratang at tiyakin na nauunawaan niya ang mga ito, hindi pa para presentahan ng ebidensya ang korte. Walang testimonya ng testigo o material na ebidensyang isinumite sa yugtong ito. Gayunpaman, mula sa mga opisyal na dokumento at pahayag na inilabas ng ICC, maaaring masilip ang uri ng ebidensyang hawak ng prosekusyon na naging batayan ng pagsasampa ng kaso. Una, batay sa opisyal na datos ng pulisya sa Pilipinas, tinatayang 6,200 katao ang napatay sa mga operasyon kontra droga mula 2016 hanggang 2019 noong panahon ng panunungkulan ni Duterte. Subalit ayon sa mga aktivista at human rights groups, mas malaki pa ang tunay na bilang ng mga napatay na posibleng umabot sa 30,000 kung isasama ang mga tinarget na hindi opisyal na naitala, gaya ng mga napaslang sa mga komunidad na mahihirap sa hindi klarong mga pangyayari. Ang Office of the Prosecutor ng ICC mismo ay tinaya na hanggang 30,000 ang maaaring pinaslang ng pulis o mga hindi kilalang salarin sa kampanyang kontra droga. Ang malaking agwat na ito sa bilang ay bahagi ng ebidensyang tumutukoy na laganap at sistematiko ang mga pagpatay at hindi mga ordinaryong kaso lamang. Ikalawa, may mga saksi at testimonya na nagdidiin sa pananagutan ni Duterte. Ilan sa mga kilalang halimbawa ay ang mga umanong dating miyembro ng Davao Death Squad na sina Edgar Matobato at Arturo Lascañas. Bagaman mas maaga silang lumutang, ang kanilang mga pahayag ay maaaring bahagi ng case dossier. Inilantad nila sa mga investigador na noong alkalde pa si Duterte sa Davao ay may mga utos umano siyang ipaligpit ang mga kriminal o pinaghihinalaan at may direktang partisipasyon siya sa DDS operations. Ang ganitong mga testimonya tungkol sa pattern ng pagpatay sa Davao ay posibleng ginamit na ebidensya upang ipakita ang pagkakapareho ng modus operandi nang maging pangulo siya at inilunsad ang drug war. Para sa mga detalyado na konteksto ay nagawan ko na ito ng video tol. Mangyaring panoorin nyo na lamang. Maraming salamat. Ikatlo, isinama rin ng prosekusyon ang mga ulat at dokumento mula sa independent investigations. Halimbawa, mga fact-finding ng Commission on Human Rights ng Pilipinas, ulat ng United Nations Special Rapporteurs, at dokumentasyon ng mga grupong tulad ng Amnesty International at Human Rights Watch. Ang mga ulat na ito ay naglalahad ng detalye sa extrajudicial killings. Halimbawa dito, ang mga napaslang ay kadalasang nakatali ang kamay, may karton na nakasulat na "pusher ako, wag tularan," o kaya ay nasangkot sa nanlaban narrative. May mga ebidensya rin ng pattern ng pagtanim ng baril o droga upang palabasing nanlaban ang biktima, batay sa investigasyon ng CHR at mga journalist reports. Bagamat hindi pa ito inilalahad sa korte sa unang hearing, inaasahang ililitaw ang ganitong ebidensya sa mga susunod na yugto ng paglilitis. Panghuli, ginagamit din na ebidensya ang mga pampublikong pahayag ni Duterte mismo. Sa maraming talumpati noon, hayagan niyang sinabi na marami ang kanyang papatayin para tapusin ang problema sa droga. Ipinagmamalaki pa niya na libo-libong mga drug pushers ang mapapatay bilang bahagi ng kanyang pangako sa bayan. Ang retorika niyang ito ay itinuturing na indikasyon ng kanyang intensyon at patakaran. Sa katunayan, bago pa man siya dalhin sa The Hague, naglabas si Duterte ng isang video message sa social media na inaako ang responsibilidad sa kanyang mga nagawa bilang Pangulo. Bagamat maaaring pakahulugan ito bilang pag-amin sa moral na pananagutan, sa konteksto ng kaso, ito ay maaaring gamitin ng prosekusyon upang ipakitang kinikilala ni Duterte ang mga kilos na naganap sa ilalim ng kanyang pamumuno. At habang walang bagong ebidensyang nasuri sa unang pagdinig, nakahanda na ang malawak na hanay ng ebidensya mula sa estadistika ng patayan, testimonya ng mga saksi, hanggang sa sariling salita ni Duterte na susuporta sa kaso ng prosekusyon sa mga susunod na yugto ng paglilitis.
Sa unang pagharap ni Duterte sa ICC, walang mga testigong iprinisinta at wala munang sinumpaang salaysay mula sa panig ng prosekusyon. Karaniwan sa initial appearance ay hindi pa tinatawag ang mga saksi. Sa halip, ang proseso ay formal na pagbasa ng mga akusasyon at pagtiyak na alam ito ng akusado. Gaya ng nabanggit, hindi pa hiniling kay Duterte na magbigay ng plea sa pagkakataong ito. Ang mga naging pahayag sa korte ay nagmula sa mismong hukom, sa akusado at sa kanyang abogado. Una, tinanong ng presiding judge Iulia Antoanella Motoc si Duterte upang beripikahin ang kanyang pagkakakilanlan. Si Duterte na dumalo sa pamamagitan ng video link mula sa pasilidad ng detention ay sumagot ng maikli lamang. Kinumpirma niya ang kanyang pangalan at petsa ng kapanganakan para sa record ng korte. At hindi na siya nagsalita ng lampas dito dahil na rin sa payo ng kanyang abogado at sa sinasabing mahina niyang kondisyon. Sunod, ang abogado ng depensa na si Attorney Salvador Medialdea ang nagsalita sa ngalan ni Duterte. Ipinahayag niya sa hukuman na si Duterte ay masyadong may karamdaman upang makapagsalita o makapagbigay ng matinong pahayag sa pagdinig. Binanggit niyang dumaranas ang akusado ng debilitating o nakakapanghinang mga karamdaman tulad ng problema sa gulugod, malalang migraine at iba pang iniinda ni Duterte. Kaya't humiling siya ng pangunawa mula sa korte na limitahan ang pagtatanong sa kanyang kliyente sa oras na yon. Kasabay nito, inulit ni Medialdea ang pagkwestiyon sa legalidad ng pag-aresto na tinagurian niyang pure and simple kidnapping ang nangyari. Ang pagsasabing ito ay inilagay sa record ng korte bilang bahagi ng posisyon ng depensa na maaaring talakayin sa mga susunod na pagdinig. Bilang tugon, ipinaalala ng judge na naatasan sa kaso na si Judge Motoc na ang korte ay may sariling doktor na sumuri kay Duterte pagdating nito sa The Hague. At batay sa ulat ng doktor na yon, nasa maayos na kondisyong pangkaisipan at pisikal si Duterte para humarap sa hukuman. Kaya't itinatala ng korte na si Duterte ay fit to stand trial sa kabila ng mga sinasabing karamdaman. Dagdag pa ni Judge Motoc, ang mga isyu kaugnay ng pag-aresto at kalusugan ni Duterte ay maaaring ihain ng depensa sa angkop na motion sa mga susunod na yugto ng paglilitis. Sa madaling sabi, hindi tinugunan ng judge sa mismong oras na yon ang mga paratang ng depensa. Subalit, binigyang daan niya na pag-usapan ang mga yon sa susunod kung ilalabas ng depensa ang mga formal na motion o petisyon tungkol dito. Walang direktang pahayag mula sa prosecution team na nakadokumento sa unang pagdinig na ito. Na karaniwan ay minimal lamang ang role ng prosecutor sa initial appearance bukod sa pagsuporta sa pagbasa ng sakdal. Ang proseso ay natapos ng walang insidente matapos mabasa ang mga akusasyon at maitala ang mga pahayag ng depensa. Itinalaga ng hukuman ang mga susunod na hakbang tulad ng petsa ng susunod na pagdinig. Ang anak ni Duterte na si Sara Duterte Carpio, na kasalukuyang pangalawang pangulo ng Pilipinas, ay personal na dumalo sa korte bilang tagamasid at suporta sa kanyang ama na nakaupo sa public gallery habang nagaganap ang pagdinig.
Ngayon, nagkaroon ng hati-hating reaksyon mula sa panig ng gobyerno ng Pilipinas at mga kaalyado ni Duterte sa pag-aresto at unang pagdinig na ito sa ICC. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na humalili sa pagkapangulo noong 2022 ay nagbigay ng pahayag na ang paghuli at pagsuko kay Duterte sa ICC ay ginawa ng mga otoridad ng Pilipinas bilang pagtupad sa obligasyong international sa ilalim ng Interpol. Ngunit hindi raw direktang nakipagtulungan ang administrasyon sa ICC mismo. Ayon kay Marcos, kinailangan niyang tugunin ang red notice ng Interpol kaya inaresto si Duterte at pinayagang dalhin sa The Hague. Subalit hindi sila tumulong sa ICC sa anumang paraan, anya, upang ipakita na hindi nila kinikilala ang jurisdiction ng ICC kahit tinugon nila ang kautusan ng Interpol. Ipinapakita nito na naglalakad ang pamahalaan sa isang maselang linya kung saan ipinatupad nila ang international warrant technically, ngunit patuloy na idinidiin ang soberanya ng Pilipinas at ang kawalan di umano ng karapatan ng ICC na pakialaman ang mga usaping internal ng bansa. Samantala, ang mga kaalyado at pamilya ni Duterte ay lantad na bumatikos sa nangyari. Si Senator Christopher Bong Go, malapit na confidant ni Duterte, ay nagsabing ang pag-aresto at paglilitis sa isang dating pangulo ng Pilipinas sa dayuhang hukuman ay isang panghihimasok ng mga dayuhan sa ating pambansang pamamahala. Anigo, matagal nang tapos ang panahon na ang mga dayuhan ang nagdidikta kung paano natin patakbuhin ang internal na usapin. Isang pahayag na nagpapahiwatig ng sentimientong makabansa at paninindigang hindi dapat nakikialam ang ICC sa isang soberanyang estado. Si Veronica Kitty Duterte, ang bunsong anak ni Rodrigo Duterte, ay naglabas din ng saloobin sa social media. Tinawag niyang kidnapping ang ginawa sa kanyang ama at sinabing hindi sinabi sa kanila kung saan dinala si Duterte noong una itong arestuhin. Ang paggamit ng salitang kidnap sa kanyang Instagram post ay nagpapakita ng galit at hinanakit ng pamilya sa naging proseso ng pag-aresto. Maging si Vice Presidente Sara Duterte ay nagpahayag din ng pagkabahala. Bagamat hindi hayagang sumasalungat sa naging hakbang ni Pangulong Marcos, tinawag niyang personal na hamon ang sitwasyon bilang anak at nanawagan siya na igalang ang karapatan ng kanyang ama habang nasa proseso ng paglilitis. Sa unang pagdinig mismo, makikita ang kanyang suporta sa pamamagitan ng pagdalo sa ICC proceeding, bagay na napuna ng media na bihirang mangyari na ang isang kasalukuyang opisyal ay nasa gallery ng ICC. Ang Department of Foreign Affairs at Department of Justice ng Pilipinas ay nagpahayag din na patuloy nilang imomonitor ang kaso. Sinabi ng DOJ na tinitingnan nila ang mga legal na opsyon upang masiguro na mabibigyan si Duterte ng patas na paglilitis at iginiit ang kakayahan ng sistema ng hustisya ng Pilipinas na litisin ang mga pagpatay kung mabibigyan ng pagkakataon, kung saan nag-e-echo ito sa argumentong dapat sa Pilipinas ang paglilitis at hindi sa ICC. Ang reaksyon ng pamahalaan ng Pilipinas ay kombinasyon ng pagsunod at pagtutol. Sumunod sila sa aspeto ng pag-aresto dahil sa Interpol warrant, ngunit mariing tinututulan ang paglilitis sa ICC at ipinapakita ang disgusto sa ginawa ng ICC na paglilitis sa isang dating pangulo ng Pilipinas.
Ang naratibo ng paglabag sa soberanya at kidnapping ang nangingibabaw sa pahayag ng mga opisyal at kaanak na maka-Duterte. Nagdiwang naman ang mga lokal at international na human rights groups sa pagkakatupad ng pre-trial na ito. Tinawag ng Human Rights Watch na isang historic step toward justice ang pag-aresto at pagpapasakay kay Duterte sa hukuman ng ICC na isang mahalagang hakbang laban sa kultura ng impunity sa Pilipinas. Ayon kay Brioni Lau, Deputy Asia Director ng HRW, ang kaganapang ito ay isang matagal nang hinihintay na tagumpay laban sa kawalang pananagutan at maaari maglapit sa mga biktima at kanilang pamilya sa pagkamit ng hustisya. Ganito rin ang tono ng Amnesty International. Sa isang pahayag, inilarawan nila ang pag-aresto kay Duterte bilang isang monumental step for justice para sa mga pamilya ng libo-libong napaslang at nanawagan silang tiyakin na ang proseso sa ICC ay hindi mapupulitika at magiging patas upang tunay na mapanagot ang may sala. Sa panig ng mga pamilya ng biktima at lokal na human rights advocates, ang unang pagharap ni Duterte sa ICC ay nagbigay sa kanila ng pag-asa at kaginhawaan. Marami sa mga naulila ang nagsabing bagamat mahaba pa ang laban, ang makita si Duterte na nakaupo sa hukuman ng ICC ay nagbibigay lakas ng loob na may posibilidad ang pananagutan kahit gaano katagal. Ang reaksyon ng iba't ibang sektor mula sa human rights groups, mga biktima hanggang sa international na pamayanan ay pawang positibo at naghihikayat. Tinitingnan ito bilang simula ng pagbibigay ng tinig sa mga biktima at pagsigurong walang sino man kahit pa pinunong mataas ang lampas sa batas ng pandaigdigang katarungan. Marami ang nagpahayag na susubaybayan nila ang kaso upang siguruhin magtutuloy-tuloy ang proseso hanggang sa pagpapataw ng nararapat na pananagutan. Matapos ang unang pagdinig, nagtalaga ang ICC ng mga susunod na hakbang sa proseso ng paglilitis. Itinakda ng judge ang confirmation of charges hearing sa September 23, 2025. Dito ilalahad ng prosekusyon ang mga ebidensya nito ng mas detalyado. Layunin ng confirmation hearing na suriin ng pre-trial chamber ang ebidensya at pasyahan kung aling mga paratang ang may sapat na bigat upang isulong sa formal na paglilitis. Dito magpapasya ang mga judge kung kikilalanin ang mga charge na inihain. Sa madaling sabi, kung uusad ba sa trial proper at ano-ano ang eksaktong krimen na isasama sa sakdal. Kapag nakumpirma ang mga charges laban kay Duterte, ang kaso ay formal na iaakyat sa trial chamber at inaasahang magsisimula ang aktwal na trial sa unang bahagi ng taong 2026. Dahil dito, magiging abala ang magkabilang panig sa paghahanda. Ang prosekusyon ay bubuuin ang mga kompletong kaso nito kasama ang pagsasaayos ng mga testigo, dokumento at iba pang ebidensya. Samantala, ang depensa naman ay maghahanda ng sariling ebidensya at listahan ng testigo kung mayroon at mga legal na argumento para sa pagtatanggol kay Duterte. Sa yugto ring ito, bago ang confirmation hearing at bago magsimula ang trial, maaari magsampa ng mga motion ng depensa para questionin ang aspeto ng kaso. Isa sa inaasahang legal na hakbang ng depensa ay ang paghamon sa jurisdiction ng ICC sa kaso ni Duterte. Malamang ay igigiit nila na walang kapangyarihan ng ICC na litisin si Duterte dahil umatras na ang Pilipinas sa Rome Statute noong March 2019.
Gayunpaman, nakahanda rin ang prosekusyon at batid na rin ng hukuman na ang jurisdiction ng ICC ay nalalapat pa rin sa mga krimeng nangyari habang ang Pilipinas ay miyembro pa ng ICC mula taong 2001 hanggang 2019. Inaasahang magiging sentro ng legal na argumento ang usaping ito. Maaaring maghain ang depensa ng motion to dismiss o challenge na nagsasabing inadmissible ang kaso dahil mayroong sariling investigasyon o paglilitis na ginagawa o maaaring gawin ang Pilipinas sa mga krimen. Subalit, noong nakaraan ay napatunayan ng prosekusyon sa ICC na hindi sapat ang mga hakbang ng pamahalaan ng Pilipinas na imbestigahan ang libu-libong patayan, kaya't pinahintulutan ng ICC ang pag-usad ng kaso. Malamang ay muling igigiit ng prosekusyon ang puntong ito upang kontrahin ang anumang challenge ng depensa. Isa pang maaaring legal na hakbang ay ang paghingi ng pansamantalang paglaya o pagpapagamot para kay Duterte dahil sa kanyang kalusugan. Maaaring magpetisyon ang depensa na payagang ma-hospitalize o makapagpiyansa ang dating Pangulo kung maipapakitang kritikal ang kalagayan niya. Gayunpaman, bihira ang pagbibigay ng piyansa sa mga kaso sa ICC lalo na kung mabigat ang bintang na crimes against humanity at may panganib na tumakas ang akusado. Kung sakali naman, tatalakayin ito ng hukuman at kailangang timbangin kung dapat siyang manatili sa detention sa The Hague o payagang sa ibang lugar gamutin kung sadyang malubha ang kalagayan. Sa ngayon, sa unang pagdinig ay sinabi ng judge na maayos ang kanyang kondisyon kaya mananatili siya sa custodial detention ng ICC habang nagpapatuloy ang proseso. Bukod sa mga hakbang na ito, maghahanda rin ang ICC sa logistical at legal aspect ng paglilitis. Itatalaga ang mga judge na didinig sa trial proper at mag-uumpisang mag-schedule ng mga gagawing hearing, pati na ang proteksyon at facilitations para sa mga testigo na marami sa kanila ay maaaring mula pa sa Pilipinas na kakailanganing iprotekta o dalhin sa The Hague. Ang Pilipinas, bagamat hindi na miyembro ng ICC, ay maaaring maatasan pa rin sa ilang kooperasyon tulad ng pagbigay ng mga dokumento o pahintulutan ang pag-alis ng mga testigo patungong ICC. Ngunit dahil deklaradong hindi nakikipagtulungan ang kasalukuyang administrasyon sa ICC, maaaring humanap ang hukuman ng alternatibong paraan tulad ng pakikipagtulungan sa mga UN agencies o NGO upang makuha ang kailangan. Sa larangan naman ng politika, pagkatapos ng unang hearing na ito ay lalong uusbong ang diskurso sa Pilipinas tungkol sa pagbabalik sa ICC o hindi. May mga mambabatas at grupong magsusulong na muling sumapi ang Pilipinas sa ICC upang masiguro ang accountability sa mga opisyal. Samantalang ang kampo ni Duterte at mga kaalyado ay tiyak na igigiit na panatilihin ang pagkalas at ipaglaban ang soberanya sa harap ng international na hukuman. Sa kabuuan, ang unang hearing ay simula pa lamang ng isang mahabang prosesong legal. Inaasahan ang masinsinang confirmation of charges hearing sa September 2025 kung saan ilalatag ng prosekusyon ang matibay na bahagi ng kaso nito at tatahakin ng hukuman ang desisyon kung tuluyang aabante sa paglilitis. Kung makumpirma ang mga paratang, tuloy ang preparasyon tungo sa unang trial ni Duterte sa ICC na posibleng ganapin sa 2026. At ito ang magiging kauna-unahang paglilitis sa isang Pangulong Pilipino at unang Asian former head of state sa ICC. Sa proseso ding ito, patuloy na tututok ang buong mundo, lalo na ang mga human rights organizations, upang bantayan na ang hustisya ay tunay na makakamit at mabibigyan ng pagkakataon ng mga biktima na marinig ang kanilang kaso sa isang pandaigdigang hukuman. Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.